Good morning, guys. Ayan, punta tayo ng bayan. Mamimili tayo ng konting mga pang winter clothes kasi kailangan sa work din. Ay, malamig na talaga. <laughs> Kagagaling ko sa ospital nung Friday kaya konting ingat. Ayan, may duty yung asawa ko kaya ako lang mag-isa ngayon na pupunta sa bayan. Sumisikat ang araw pero malamig. Ayan. See you later, guys. Good morning, good morning. Sakay muna tayo ng bus. Ayan, dito na tayo sa bus, guys. Ayan, malapit na. Ay, hindi pa man malapit pala. Kakasakay ko lang. <laughs> Nakalimutan bigla. Ayan, ang ano. Naku, malapit na talaga ito mawala. Nag-iba na yung kulay as in. Next nito is ano, makakalbo na sila yung mga puno. Mga almost 30 minutes galing sa bahay papunta sa bayan. Ayan, nandito na tayo sa bayan. Baba na tayo. Gusto kong bumili ng ano, heater sa tubig. Kaya pupunta tayo dun sa ano, Ano pa yung name nun? Nakalimutan ko. Ayan. Ang lamig na. Dito tayo sa third floor. Doon tayo mag-inquire muna tayo kung magkano yung heater ng water. So, sa mga bilihan ng mga ano, mga kitchen, yung mga kagamitan na sa kusina, sa third floor dito sa Tesco. Ayan, marami. Bili na tayo dyan ng ano, yung electric. Tayo dito sa kabila. Sa 1 to. Baka may makita tayong ano, mumurahin na pang work na damit. Sarap magkape. Ang lamig talaga. So, ito yung CA. Pwede mamili din dito. May ano, minsan nagsisale sila. Tingnan natin kung meron tayong ano, pwedeng mabili dito. Black. Kasi sa work, black lang talaga yung allowed. Black and blue. Pants and t-shirt. So, hindi pwedeng magsuot ng ibang kulay. Ang daming magaganda. So, may nakita akong jacket na okay siya kaso medyo mahal. Kaya balikan ko na lang yun sa next week. Ayan. So, gusto ko yung may hood siya. Kaso hindi masyadong makapal yung ano. So, ito na tayo. So, ayan guys. Naiwan tayo ng bus. Kaya, ano, waiting muna tayo dito. Ang lamig sa labas. So, ano yung nabili ko lang, isang pares ng pang winter ko. Tapos, konting grocery. Para may ano, may makain. <laughs> So, mamaya yan ako yung nabili ko. Grabe, ang mamahal. Iba na talaga. Ay, nako, kahit saang bansa. Napakamahal ng mga bilihin na talaga. Dito ko na. Mga laruan ang benta dito. Pangbata. Ayan, may doggy doon. Ayan guys, so ito lang yung nabili ko.
At ito yung inuman ng aking husband kasi nga kailangan niya magdala ng water na may lemon. At bumili na rin ako nitong ano, pag nagkakape. Dito ako magbubal ng water. Ayan. So, yan lang nabili. Actually, ano na to eh. Worth ng mga 2600 crown. So, ayan. <laughs> Medyo may kamahalan. Medyo may kamahalan dito talaga. So, ayan lang yung nabili natin ngayong araw. Ayan, magluluto na ako, guys. Maglilinis na rin ng bahay. So, thank you, thank you, guys. Ayan, ingat kayo lagi. And God bless po. Salamat, salamat sa mga nag-watch ng aking mga videos kahit na ano lang, <laughs> kahit ano lang yung binablog ko. Salamat guys sa support nyo. Thank you, thank you so much. Ayan. God bless, guys.